I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang humanga sa naging performance ng ating Belle Mariano sa concert nito na kung saan ay hindi pa rin nga nakaka-move on ng maraming bablis, lalong-lalo na ang mga duets ng ating couple na sila Donny at Belle. At talaga namang kinabukasan nga ng concert ay nagkaroon nga ng after party para sa naka-platinum tickets na sobrang ang happy at talagang enjoy nga raw talaga ang naging event na ito para sa ating mga bula. At talaga namang worth it nga raw talaga ang pagbili ng tickets dito. Pero ito na nga guys, ang bawat larawan nakuha nga sa after party ng ating Belle Mariano na umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula na ayon nga guys dito ay, "After the Unplugged Believe concert after party, went in with a few but came out with a bunch of friends. Loving these no phone events. Mas nagiging matapang manok natin." At dito naman guys ang sabi, "We will be always present for you, Belle Mariano." At ang sabi naman dito, "Grabe ang after party. Napaka-solid, kitang-kita kung gaano kamahal at binigyang importansya ni Belle ang mga supporters niya. Please don't get me wrong, 9.5 is 9.5, but the price of that platinum ticket is nothing compared to the experience lined up of amazing artists and performances sa Believe the Birthday Concert. #BelieveTheConcert pa lang is so worth it na. After party event from the buffet spread, parang lahat ng favorite ni B nakahain. The appetizer and salad pa lang, ibang level. Burrata, may pa-caviar topping sa salad. May pa-blueberries and raspberries sa mixed fruit. And take note, hindi managed buffet. Kahit ilang slab ng salmon ilagay mo sa plate mo ay carryables. Hanggang sa games and experience na maka-chit-chat mo si Belinda at ibang co-supporters, grabe. Yung experience na hindi fan ang treatment sa iyo ni Belinda, but someone who is genuinely valued by her. Grabe yun. Dito naman ang sabi, "I hope everyone at the after party enjoy what Belle has prepared for you all. PS, marami ako nabasa personally na I don't think is for public consumption. Please refrain from sharing kasi yung iba hindi maiwasan ma-curious." Dahil grabe nga talaga ang after party ng ating Belinda. At talagang sulit na sulit nga ang pagbili ng mga bula sa platinum ticket nito. Kaya stay tuned lang tayo for more update.